So, ngayon guys, magpakain na naman tayo ng aso. So, ito yung ulam nila, sponsored by our beloved followers. Ayan guys, mga bigay na tulong to ng ating mga minamahal na followers guys. So, binilhan ko sila ng manok. Marami yan guys. Para sa kanila lang talaga to kasi ulam namin is pritong isda. Kasi kaninang tanghali nagmanok na kami. So, ito is pinakuluan lang namin to and nilagyan lang ng malunggay. Yun lang. Kasi sabi nila, ay nilagyan ko pala ng konting asin para hindi naman matabang. Para malasa man lang. So, kagabi kasi nagpakain ako. Medyo tipid sila kagabi sa isda guys. Kasi alam niyo naman, hindi naman tayo laging ano sa ano, pagkain. So, request sa ating mga minamahal na followers, ng mga dog lover guys. Bilhan daw sila ng manok. Gusto nila guys, marami ulam yung ating mga doggy. Thank you so much po sa ating mga beloved followers. Ayan, thank you so much po sa inyo. Si Ma'am, Ma'am Susana, thank you so much ma'am. Ayan. So, meron pa akong iba-vlog guys. I-edit ko pa. May nag, ano naman guys, may nag ano naman kanina ng electric fan nila. I-edit ko pa guys. Mahaba-haba kasi yung video. So, ayan. Nilagyan ko na ng ano guys, ng malunggay kasi yan yung request ng mga ano, ng mga beloved follower natin. So, dudurugin ko pa yan. Ayan. Durugin ko pa yan ng pino and aalisin ko pa yung mga buto guys. Kasi sabi nga, wag daw pakainin ng buto ang mga aso. So, tanggalin ko pa yung mga buto-buto niyan. Laman lang matira. Okay. May ulit.
Hi guys, tinola ang ulam ng aso ngayon. Ayan guys, nakita niyo ba yan guys? Ang dami guys kasi nagdagdagan na kami ng isang aso, si Aksa. Aksa. Mm. Ayan guys, tinola ngayon na. Tinatanggalan na yung mama guys ng buto kasi hindi naman pinapakain ng buto yung mga aso. Mm. Tinimplahan lang yan guys ng unting asin tapos ng gulay. Mm.
Malunggay.
Diba? Malunggay.
Kasi bawal sila sa sibuyas.
Bawal sila sa sibuyas tapos sa mga magic sarap, di ba ma?
Mm.
Kasi bawal sa, hindi sa, yes, hindi healthy sa kanila yun.
Asin lang para maglasa.
Ayan guys, ang dami na nakaabang guys oh. Ayan guys, yung mga pagkain nila guys, nakaayos na kasi katapos niya nalamasin ni mama, yan nilalagay at papakainin na yan. Para talaga si Gapi ma.
Kumakain kasi.
<laughs> Pag nawala yun, parang si Gapi nakaabang. <laughs> Ito ang favorite kong pusa na si Fyang Fyang.
Anak ni Casey.
Anak to guys ni Katie, napakalambing guys. Pag sinabi mong bawal, bawal talaga guys. Hindi talaga siya pupunta ulit. Ayan, tapos pag sinabing kiss, kiss niya talaga kami. Namiss ko tuloy si Kitty guys kasi ganito siya kalambing guys. Mm, okay, mag-away yun.
Okay, kain na, kain na.
Okay, kain na na.
Wait lang po. Wait.
Yan na guys, papakainin na ni Mama.
Wait.
Mm. Mm.
Ba't ang dami? Ilan ba sila?
Puti. Na guys, nalagyan na guys.
Ah!
Up!
Antay, magantay.
Ano lang yung aso? <laughs> Excited na si Chakadalo.
Antay ha.
Ayan o. Ayun guys, Aksa guys.
Antay ha. Hindi pwedeng mauuna.
Hihintay.
Kailangan sabay-sabay.
Buti pa si Aksa, naghihintay.
Buti pa si Aksa oh, naghihintay sa likodan mo, ma. <laughs> Makulit ka rin.
Antay nga, magantay.
Makulit din si Chakadali. Ay! <laughs>
Sandali, hindi pa ako tapos.
Tama na.
Kailangan sabay-sabay.
Hello,
Wait lang ha. Hindi pa ako tapos ha.
Sabi niya. Uy, uy. Ay, ay, ay.
Wait lang.
Aksa!
Grabe.
Okay.
Yung pusa guys, nagyantay na rin.
Nakalit ako ah. Okay.
Hmm.
Aray.
Dami nilang pagkain no guys.
Aray.
Pag naubusan sila, lalagyan ulit sila naman.
Ah.
Pusa, pusa.
Ah.
Ayun yung kay Aksa ma, yung red.
Ah, kaya sa ito.
Ayun yung kinainan ni Aksa kapon.
Hmm. Favorite ni, favorite ni, pwede, ano, favorite color ni Aksa yan. Tingin na. Ay, psst, psst. Si Puti, oh. Likot. Tingin ka na. Tingin ka dito. Dito ka. Tingin mo. Wow.
Up! Piang, piang. Piang, piang.
Pati pusa malikot din eh. Oh.
Piang!
Uy, uy.
Kadal. Puti, asan puti?
Piang.
Ta.
Eto, ma. <laughs>
Oh, puti, puti, puti. Yan. Ito, asan yun?
Ang laki.
Mahilig na sa pusa.
Kay Tsaka Dalma.
Uy! Hintay!
Oh, neng, neng.
Layo kayo, layo, layo.
Me!
Ayan, nakakinulang. Tara, dalhin mo yung kay.
Pagkasaw.
Puso, kulang yan kay puso.
Ayan na guys, pakainin na yung aso. Excited na yung dalawa guys. Mm. Mm. Sarap, Levi.
Yum, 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 yum.
Ah. Ah! Ah!
Puti. Gusto.
Ngape! Na guys, kakain na po sila.
Tubig mo ah. Par, palitan mo nga ito.
Yan guys, may tubig na rin sila guys, oh.
Palitan mo yung tubig ni ano, Pulgoso.
Kahandaan na. Kain kayo. Mm.
Nagutom?
Dandahan lang. Pulgoso. Baka mabulunan ka. Hmm. Tapos si Gapi guys. <laughs> Nagka maayos sila guys para magka ano sila. Tapos si Levi guys. Ayan na guys si Levi guys oh. Kain na. Kalat kumain ni Levi oh. Ayun na Levi, wag na yan. Ayun na yung sa pagkainan. Mm. Ay sa Aksa guys oh. Malapit na maubos yung kanya guys. Nandahan lang, baka mabulunan ka. And ayun si Puti guys oh. Kumakain na guys. <laughs> Ang cute. Tapos si Chakadal.
Ubus agad kayo ng Aksa.
Hmm.
Ubos?
Ayan yung mga pusa guys oh. Yan. Do, kinuha nila yung buto ma.
Ah, ah. Ah, ito.
Favorite nila.
Ah.
Hmm, dadagdagan na yung kay Aksa guys kasi naubos. Meron pa naman yan guys oh. Marami pa.
Gutom ah.
Hmm, dandahan lang. Sa tenga niya ma.
Huwag mong gagalawin kumakain, baka ikay makagat.
<laughs> Naagawan niya daw eh.
Grabe.
<laughs> Tao pa kaya?
<laughs>